Welcome to Kuya Prof TV. Once again, this is Dr. Aldrin Tenerife Sacristan, aka Kuya Prof. At kung ngayon ka lang nabisita sa ating YouTube channel, paki-subscribe na rin at paki-click na rin yung bell button na yan sa baba para lagi kitang manonotify kapag ka may mga bago tayong updates dito sa ating channel. Okay? Kung nais mong magpa-coach sa akin online or personal, pwede mo akong i-message sa 0932-8493842 o kung naghahanap kayo ng speaker sa inyong company, sa inyong school, sa inyong organization, pwede niyo rin po akong imbitahan at ma-motivate ko man lang ang inyong mga members. Okay? Ngayong araw ay pag-uusapan naman natin ang tungkol sa isa sa mga topic na pinag-usapan natin sa isang video na in-upload natin, yung tungkol dun sa pwedeng kumita online. Nabanggit ko dun yung tungkol sa information product or e-course. Yan po yung ating tutugunan ngayon sapagkat maraming nagtatanong paano ba gumawa ng e-course, paano ba gumawa ng online course. So, maraming hindi nakakaalam kung paano gumawa niyan. Ito po ay usong-uso ngayon at patok na patok sapagkat marami pong mga tao ang naghahanap ng solusyon dun sa kanilang problema. Paano ba gawin ang e-course na ito? So, ang aking mungkahi po sa inyo, huwag po kayo maghanap ng mga available na e-course at gagayahin natin ito. Mag-focus po kayo sa inyong talent, sa inyong core gift, sa inyong skills. Ano ba yung expertise mo? Mag-focus kayo dyan at dapat sagutin mo yung mga tanong na lagi ka bang nilalapitan ng mga tao sa trabaho mo, sa community nyo kapag may problema sila at ikaw lang yung nakakaalam ng sagot dun sa problema na yon? Ikaw ba yung tumutulong sa kanila kapag may gusto silang solusyonan dun sa kanilang ginagawa? Okay? Kung ikaw yung laging nilalapitan ng mga tao at nakakapagbigay ka ng solusyon dun sa mga problema nila, malamang pwede mong gawan ng e-course yan. Lalo na't kung yung ginagawa mo sa kanila ay nakabase dun sa iyong expertise, nakabase dun sa iyong talent. For example, napakagaling mong mag-drawing at kapag may problema sa drawing yung mga kaibigan mo, ikaw yung laging nilalapitan. At lagi mo silang tinutulungan. At nagpapaturo sila sa iyo kung paano mag-drawing. Lagi may mga ganong lumalapit sa iyo. Ngayon, para maiwasan mo at para mabawasan yung time mo na laging nagtuturo kung paano mag-drawing, pwede mong gawan ng online course yan. Para hindi mo na laging inuulit-ulit. Papanoorin na lang nila yung course na yon at matututo na sila doon. Kung ikaw halimbawa ay magaling na technician, okay? Tubero, cellphone repairman, kung magaling ka sa mga bagay na yon, pwede mong gawa ng e-course yan. At yung mga gustong matuto gumawa ng o mag-repair ng cellphone, maging magaling na tubero, maging magaling na repairman, pwede silang mag-enroll dun sa e-course na gagawin mo.
Okay? Ganun lang kasimple yun. Focus on your skills, focus on your talents. Dahil yung talents binigay sa atin ng ating Diyos yan, binigay sa atin ng ating Panginoon yan, para iyon yung dadaluyan ng mga grasya papunta sa atin. Kaya kung sinasabi nila na magaling ka naman yan, talent mo naman yan, baka libre na lang. Hindi po laging libre yung pagbibigay mo ng serbisyo sa kanila. Tandaan mo na yung talent na yun, yung skills na yun ay binigay sa iyo ng ating Panginoon para gamitin mo para kumita ng pera at para matustusan mo yung pangangailangan ng iyong pamilya. Hindi laging libre yon. Hindi laging libre. Hindi makakatulong na laging libre lang. Siyempre, may mga pagkakataon na ililibre mo yung kaibigan mo. Pero dapat kumikita ka gamit ang iyong talento. So, you have to start making profit from your talent. Importante po yan. At nagtuturo po tayo kung paano talaga gumawa ng mga e-course, kung paano talaga mag-focus sa kanilang talent, kung paano i-maximize yung kanilang skills para daluyan ng mga grasya ng ating Panginoon mula sa iba papunta sa iyo. Okay? At pag dumadaloy na yung grasya na yan, unti-unti makakapagbahagi ka na rin sa iba. Lagi nating tandaan na kapag gagawa tayo ng e-course, gagawa tayo ng online course, dapat mag-focus tayo kung anong meron tayo. Sabi nga nila, you cannot give what you do not have. Kung hindi ka naman magaling sa pagsusulat, bakit ka magtuturo kung paano magsulat? Dapat ang ituturo mo yung meron ka. Dapat yung ibabahagi mo yung meron ka. Yung magaling ka sa isang bagay, yun yung ituturo mo sa kanila. Napaka-importante niyan. Kaya sa eskwelahan, yung mga professor, hindi nila kayang magturo ng mga bagay na hindi nila alam. Pag-aaralan muna nila yan bago nila ituro sa kanilang mga estudyante. Ganon din sa paggawa ng e-course. Kung gagawa ka ng e-course, dapat yung expertise mo, dapat yung talent mo, dapat yung alam na alam mong gawin. Yun yung gagawin mo ng e-course sapagkat ibabahagi mo lang sa kanila yung expertise mo. At pag binabahagi mo yung expertise mo, syempre, babayaran ka nila. At ang suggestion ko, mag-focus ka dun sa mga high-paying skills. Dahil kapag ka high-paying skills yung gagawin mo ng e-course, definitely mas mahal din yung presyo, mas mahal din yung rate na ibabayad sa'yo. So, yun lang po yung mga dapat nating tandaan sa paggawa ng e-course. Ngayon, ano ba yung mga kailangan mo para makagawa ka ng e-course? Simple lang, kung wala kang camera, meron ka lang smartphone, cellphone na may camera, pwede mo nang gamitin yan para makapag-record ka ng iyong first e-course at kailangan mo rin ng editing software para sa mga video para naman mapapaganda mo yung iyong e-course. Malalagyan mo ng konting effect, malalagyan mo ng konting music, at magagawan mo ng mga iba't ibang mga graphics para na mas maging kaaya-aya, maging kahali-halina, maging attractive dun sa iyong mga magiging estudyante.
Okay? Yun lang po. Napakasimple lang gumawa ng e-course. At kung hindi mo talaga alam yung technical aspect ng paggawa ng e-course, pwede mo akong kontakin. Pwede mo akong maging coach. Just message me sa 0932-849-3842 at matutulungan kita kung paano talaga i-implement yung idea mo sa paggawa ng e-course. Matutulungan kita dyan. Pwede tayo magkita personal o pwede rin kitang maturuan online. Okay? So yung coaching po, nangyayari yan one-on-one, online, or personal. Once again, kung gusto niyo po akong imbitahan para i-discuss sa inyong seminar yung how to create e-course for online business, pwede niyo akong kontakin at makapagbigay man ako ng idea at ma-motivate ko, ma-encourage ko yung inyong mga audience, inyong mga participants para sila rin ay mag-engage sa paggawa ng e-course, ng information products at maibahagi nila yung galing nila sa iba. Once again, this is Kuya Prof saying, change your life now by changing your mindset. Kilos, kilos, ayos!